Ang Typhon Mid-Range Capability Missile System ng Amerika ay dapat lamang na manatili sa Pilipinas. Ito ay magsisilbing neutralizer sa anumang maaaring gawin ng China, dyan po sa West Philippine Sea. Mali po ang pagkukumpara ng sitwasyon noon sa Cuban Missile Crisis dahil magkaibang magkaiba ang pangyayari noon kumpara ngayon. Noon ang Amerika ang aggressor laban sa Cuba at naglagay pa sila ng missile system sa Turkey, samantalang ang Soviet Union ay naglagay din ng missile system sa Cuba mismo para depensahan ang Cuba. Since may Cold War na nga ang Amerika at Soviet Union noon pa man, paano natapos ang crisis? Sa pamamagitan po ng kasunduan na nangako ang Amerika na hindi nila sasakupan ang Cuba at aalisin nila ang kanilang missile system na nasa Turkey, at ang Soviet Union naman ay aalisin din ang mga missile system na nilagay mismo sa Cuba. Sa ngayon po ay iba ang sitwasyon, ang China ang aggressor dito, dapat magkaroon din nagkasunduan na lilisanin ng China ang buong West Philippine Sea at aalisin nila ang buong puwersa nila dyan at ang kanilang presensya. Sa palagay ko, dito pa dapat mag-react ang Amerika at Pilipinas kung aalisin ba ang Typhon Mid-Range Capability Missile System na nakalagay dyan sa may Northern Luzon. Huwag po tayong agad-agad maniwala kay Harry Roque na baligtad ang pag-iisip, na sa halip na ang ipagtanggol ay kapakanan ng bansang Pilipinas ay kapakanan ng China ang inaatupag. Hoy, Harry Mau, kung magpapatuloy kang maging taksil ng bayan ay umalis ka na dito. Doon ka sa China pumunta, sa bansang pinagtatanggol mo. Makapili.
The Philippine Coast Guard and the U S Coast Guard will also be joining. So if we count them all, it might be the largest. So the president is right.
Pinakamalaking balikatan exercise ang magaganap ngayong taon sa pagitan ng militar ng Pilipinas at Estados Unidos mula April twenty-two hanggang May ten. Ayon sa Executive Agent ng twenty twenty-four Balikatan Exercises na si Colonel Michael Logico, sa kauna-unahang pagkakataon din makikibahagi sa mga pagsasanay ang Philippine Coast Guard, U S Coast Guard at ang French Navy. Bukod sa labing-anim na libong tauhan ng militar, mayroon ding mga kinatawan ng labing-apat pang bansa upang maging mga observer sa joint drills. Ide-deploy din sa pagsanay ang Mid-Range Capability o M R C Missile System ng Estados Unidos sa kauna-unahang pagkakataon. May kakayahan itong tamaan ng target sa layong mahigit isang libong kilometro.
Yes, uh, there is already a deployment of the M R C, the, uh, the medium range capability weapon system up north. Uh, this will, uh, this has the, it's actually it's not a new technology. It's, um, it's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already, uh, up, up north.
Ngayong taon, bahagi rin ng Balikatan Exercise ang isang multilateral maritime activity o sama-samang paglalayag sa West Philippine Sea, partikular na sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Layo ng military exercises na paigtingin ang kolaborasyon ng militar sa pagitan ng magkaalyadong bansa. Gayun din upang ipakita ang kahandaan ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating teritoryo.
Part of part of the scenario would be the uh, invasion and uh, the aerial access. So yan yung uh, tinitingnan natin, kaya nakafocus yung Salaknib for the aerial defense uh, systems natin.
Isasagawa ang military exercises sa mga lugar na nasa ilalim ng Northern Luzon Command, Western Command at Southern Luzon Command. Nilinaw naman ng Armed Forces of the Philippines na hindi ito nakadirekta sa alinmang bansa.
Uh, I do not discount the possibility that this also sends a message to our adversaries, to our friends, to our allies, and also to our like-minded partners. Uh, the message actually, if you take it into totality, is the main goal of the exercise objectives, which is to demonstrate the strength of the alliance and our willingness to defend our territory.
Bukod sa M R C missile system, magde-deploy din ang Estados Unidos ng fighter jets, helicopters at aircrafts para sa Balikatan exercise. Samantalang ang hukbong sandatahan ng Pilipinas, gagamitin ang B R P Antonio Luna at iba pang bagong military hardware nito.
Tibay ng puso at dedikasyon, pawis at dugo ang inaalay.